Meron ba kayong partner, jowa or asawa na hawak nyo yung kanilang mga account? Alam nyo ba na merong features itong ating Facebook na pwede nating makita lahat kung ano-ano yung mga nire-react nila dito sa Facebook, mapa-text, pictures, videos or kahit anong post pa yan, makikita natin lahat basta naka-react lang sila. So kung paano gawin yan at kung saan makikita. First, i-open ang Facebook application. Pindutin lang natin itong three lines na may profile dito sa taas. Then pindutin settings icon. Then scroll down lang tayo hanggang makita natin itong activity log, so pindutin lang natin yan. Tapos dito guys, dito sa part ng color blue na naka-highlights, need lang natin na i-swipe pakaliwa hanggang mapunta tayo sa pinakadulo. Then makikita na natin itong likes and reactions, so pindutin na natin yan. Dito guys, makikita na natin dito yung mga klase ng mga nireact niya, merong photo, merong reels at videos. Para makita nyo naman yung actual na post, kung saan siya nakareact ay pindutin nyo lang itong photo. At ang reels or video.